Bagong panganak na naman ng aking inahing baboy. Meron ng labing isa na nabuhay.
Dumating kami.
Dumating kami, dose na. Patay po yung isa. Tapos may lumabas ulit na isa, patay din.
Eh, pumunta na naman yun doon.
Pan man siya.
<laughs> Yan, yan lagi.
Ayan sila, oh.
Yung isa sumisiksik na sa likod ng ina.
Kala niya, Didi.
Doon yung isa sumisiksik. Ayun, oh.
Nilalabas pa. Oh.
Ayan. Mga taga Magayon, oh. Blessing na naman. Mabuhay lahat. Kapagod din magtanggal ng ngipin.
Yung bayatan ko, hindi pinampuhunan ko si Electric ko, sabi ni Apo.
Ayan, buntis po yung isa na yon.
Pinabayatan ko. Pinabayatan ko na. Dahil nilakot na
Salamat sa mga nagpaanak, sa aking ate, sa aking pamangkin.
Bibili na ako dyan ng poste.
<laughs> Ayan.
Poste ito na yung gamit ko.
Magayon, mami.
Para hindi ano, pakinabangan pa kahit pa paano.
Pagod magpaanak. Dumi sila, hindi na punasan. Dumating kami, may anak na.
Hindi na maano yan pa.
Matatanggal din.
Tatanggal.
Pag natuyo yan, tanggal na.
Pag natuyo natatanggal.
Yung isa naman kumakain.
Yung mga ano yan, ano yan, yung parang yung ano niya, parang
Ayan, oh.
Supot niya dito.
yung supot niya.
Ayan.
Pagdating ko, didi na sila. Dadami na yung pisuso. <laughs>
Yung nakaraang buwan, nakaraang anak din niya. Nakalabas na.
Ay, di may sakat na kasuntoy ni. Ay, di matay, dagtoy.
Labing isa. Trisi sana. Namatay, patay yung dalawa na lumabas.
Baka naikwadan. Ado kita din.
Pero salamat pa rin sa labing isa. Siguro mayroon pang isang susunod na lalabas.
Alay.
Obserbahan muna. Baka mayroon pa. Ayan, mga taga Magayon. Yung isa nandun.
Hindi may isa na dyan.
Kailangan talaga nilang makasuso yung tinatawag na nyanagan na din.
Kasi walang sugat yung mga
Colostrum. Ayan.
ah, tapos na. Tapos na ikaw.
Lagyan mo tubig ito, ma, tubig. Dito kahit isa-isa lang ilagay dito ng pagkain niya.
Ha?
Yung isa.
Ano?
Isa-isa lang.
Hmm, baliktad niya may isa. <laughs>
Oh, oh. <laughs> Ah, baliktad ka na. <laughs> Umiiyak ka. Ayan.
Tuwang-tuwa si Tupi eh.
Ay, salamat Lord.
Magaling kumain babae kasi makusin.
Salamat ulit.
Ubunganti.
Salamat. Salamat ulit mga taga Magayon. Salamat.
Nagkusim ka ro ita.